I'rabu syarti wal jawabi, ang pag-i'rab ng kondisyon at ng sagot. Bima'na, ito ang pag-i'rab ng kondisyon at ng sagot. Ito ba ay nasa fa'lul madi, nakalipas na pandiwa, fa'lul mudari, kasalukuyang pandiwa, o kaya ito ba ay jumlah o pangungusap. Ang una, in kana al-mudari'u syartan aw jawaban wajaba jazmuhu. Kapag ang syart o ang kondisyon o kaya ang jawab, sagot sa kondisyon ay mudari', kasalukuyang pandiwa, obligadong silang maging majazum. Halimbawa sa sinabi ni Allah, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Ang pag-i'rab ng tatawallaw, fa'lun mudari'un fa'lu syarti majzumun bi'in wa alamatu jazmihi hadfun nun li'annahu min al-af'alil khamsah. Wawul jama'ah ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. يستبدل فعل مضارع جواب الشرط مجزوم بإن وعلامة جزمه السكون والفاعل ضمير مستتر جوازا تقديره هو. Ang tatawallaw, ito ay kasalukuyang pandiwa, pandiwa ng kondisyon na naging majazum dahil sa in. Ang kanyang alamah, palatandaan ng pagiging majazum, ay hadfun nun, ang pagkawala ng nun. Dahil siya ay kabilang sa af'alul khamsah. Ang wawul jama'ah, ito ay damirun muttasilun na mabni sa sukun. Ang kanyang mahal, ang kanyang kinalalagyan ay marfu dahil siya ang fa'il. Ang yastabdil, ito ay kasalukuyang pandiwa, ito ang sagot sa kondisyon na majazum dahil sa in. Ang kanyang alamah, palatandaan ng pagiging majazum, ay ang sukun. Ang kanyang fa'il ay damirun mustatirun na itakdir na huwa. Ang ikadalawa, wa in kana al-madi syartan aw jawaban kana fi mahalli jazm. Kapag ang kondisyon o kaya ang sagot sa kondisyon ay fa'lul madi, nakalipas na pandiwa, Ang kanyang mahal, ang kanyang kinalalagyan ay majzum. Halimbawa sa sinabi ni Allah, In ahsantum ahsantum li anfusikum. Ang pag-i'rab ng unang ahsantum, ito ay fa'lun madin fa'lu syarti mabniyun ala sukun fi mahalli jazm. At-ta dhamirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli raf'in fa'il. Al-mim harfun lid-dalalati ala jam'i dhukur la mahalla lahu min al-i'rab. At ang pag-i'rab sa ikadalawang ahsantum, ito ay fa'lun madin jawabu syarti mabniyun ala sukun fi mahalli jazm. At-ta dhamirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli raf'in fa'il. Al-mim harfun lid-dalalati ala jam'i dhukuri la mahalla lahu min al-i'rab. Ang pag-i'rab ng unang ahsantum, ito ay nakalipas na pandiwa, pandiwa ng kondisyon na mabni sa sukun. Ang kanyang mahal, ang kanyang kinalalagyan ay majazum. Ang ta, ito ay damirun muttasilun na mabni sa dhammah. Ang kanyang mahal, ang kanyang kinalalagyan ay marfu' dahil siya ang fa'il. Ang mim, ito ay harf na tumutukoy sa karamihan sa mga kalalakihan, wala siyang kinalalagyan. Ang pag-i'rab ng ikadalawang ahsantum, ito ay nakalipas na pandiwa, ito ang sagot sa kondisyon na mabni sa sukun. Ang kanyang mahal, ang kanyang kinalalagyan ay majazum. Ang ta, ito ay damirun muttasilun na mabni sa dhammah. Ang kanyang mahal, ang kanyang kinalalagyan ay marfu' dahil siya ang fa'il. Ang mim, ito ay harf na tumutukoy sa karamihan sa mga kalalakihan at wala siyang kinalalagyan. Ang pangatlo at ang panghuli, wa in kana al-jawabu jumlatan muqtarinatan bil fa aw idha al-fujaiyah kanat fi mahalli jazmin jawabu syart. Kapag ang jawab, ang sagot sa kondisyon ay jumlah o pangungusap na merong nakadikit na fa o kaya idha al-fujaiyah, ang kanyang mahal, ang kanyang kinalalagyan ay majazum dahil siya ang jawab syart. Halimbawa sa sinabi ni Allah, wa in yamsaska bi khairin fahuwa ala kulli shay'in qadir.
Ang fahuwa ala kulli shay'in qadir, ito ay jawabu shart, ang sagot sa kondisyon. Ang pag-i'rab sa kanya, jumlatun ismiyatun fi mahalli jazmin jawabu shart. Ang fahuwa ala kulli shay'in qadir, ito ay jumlatul ismiyah, pangungusap na nagsisimula sa pangalan, ang kanyang mahal, ang kanyang kinalalagyan ay majazum dahil siya ang jawabu shart.